Guys, ayan guys. Gagawa tayo ng ano, nakita lang to sa YouTube ng asawa ko. Yung kung paano patayin yung mga ano, yung ano, yung ito, yung ipis, daga. Ayan, nag-ano ako, guys, nagsanlag ako ng mais. Katapos, yun, dinurog-durog niya. Tapos ngayon, lalagyan niya ng semento. Ayan. Lagyan niya ng semento. Tingnan natin, guys, kung effective ba talaga ito yung nakita namin sa YouTube. Kung paano patayin ang mga daga, ipis, kung ano-anong hayop. Sana pati ahas mamatay din. Lalo yung mga ahas dyan sa tabi-tabi. <laughs> Char, joke lang. Kay baga nakita ko man ito YouTube, nagbubugos-bugos. Ano may mon? Bubutangin na yung kuan.
Baking soda.
Baking soda. Tapos ngayon, guys, lalagyan niya ng baking soda. Ayan, binuksan niya yung baking soda. Ngayon, guys, ikakalat namin ito mamaya sa mga, ano, sa mga gilid-gilid ng bahay bago kami umalis. Tapos pagbalik namin, tignan namin kung may natigok ng daga. Kung totoo talaga itong nakita namin sa YouTube. Yeah. Yan, ang recipe niya, pampatay ng ano, ng daga.
No?
Ano yan? Popcorn, then semento, tapos nilagyan niya ng baking soda. Para yung ano, popcorn yan. Yung pag naamoy daw yan ng daga, yung kakain-kainin sila. Tapos ang hindi nila alam, may lason pala yan. Kaya ayun, siguro naglulupaysay sila. Kaya tingnan natin, guys, kung talagang totoo talaga to. Kung pagbalik namin dito, may patay na na daga.
Dili na la.
Kaya, sige, kakalat na namin to. Yan, lalagyan-lagyan niya na doon.
Ayaw dito, zero.